When I see you dancing, I know you're a ten. It's some kind of magic. We both know it right away. I
Good day, viewers! Usapang P M S naman tayo today, particularly tungkol sa spark plugs. Yung change oil, hindi ko na i-video dahil sobrang basic lang naman. Motul six one hundred ang ginamit kong langis at V I C eight oh nine na oil filter. Applicable itong video na ito sa mga hindi pa nagpapalit ng original na spark plugs mula nung inilabas nila sa kasa ng brand new ang kanilang Brio. Sa online kasi, may mga nagsasabi, nickel or regular lang daw ang spark plugs ng Brio. Meron din naman nagsasabi, iridium daw. Ano nga ba talaga? Sino ba ang may tunay na alam? Nag-aalam-alaman at nanghuhula lang? Ito, sigurado ito. Ang twenty twenty model Brio ko ay manual variant. Pero kasi, kahit C V T variant, parehas lang naman ang makina nun. Silipin muna natin ang manual kung ano ang spark plug na nakalagay. Mukhang hindi available locally ang N G K F R six F eleven K, pero sa tulong ni paring Google, confirmed nickel nga ang spark plugs dati na original. Mukhang madali lang naman magpalit ng spark plug sa Brio dahil ready to access sa mga ignition coils. Binili ko ito from the official N G K authorized store in Lazada for a total of three thousand six hundred eighty-six pesos kasama na shipping fee doon. Pasok itong spark plug code sa Honda City, Jazz, B R V, Mobilio, and of course sa Brio. Dito, makikita nyo ang difference ng pointed tip ng iridium versus nickel. Ito ang mga tools na kailangan. sixteen millimeter para sa spark plug, ten millimeter naman para sa bolt ng ignition coil. Unang tatanggalin ay ang bolt ng ignition coil. Hugutin ang harness. Dito gagamitin ang sixteen millimeter deep socket para luwagan ng spark plug. Para makuha ang spark plug, itusok ang ignition coil. Ilagay ang bagong spark plug.
Ibalik ang ignition coil. Hindi ko na ipapakita yung tatlong spark plug sa pagkabit dahil pare-parehas lang naman ang procedure.
A few moments later.
Bago ibalik ang ignition coil, maganda rin na punasan nyo na rin para malinis. Ang current odometer ng four years Brio ko ay going twenty-one thousand.
Sir, may difference ba sa hatak ang regular nickel versus iridium spark plug?
Real talk, parehas lang para sa akin. Mas matagal lang talaga ang buhay ng iridium compared sa nickel. Sa performance, same-same lang. Kung may difference man, napaka-minimal. Again, sa mga naguguluhan, ang original na spark plug na nakakabit sa Brio ay regular o nickel lang. Kailangan palitan ng nickel spark plugs around fifteen to twenty thousand kilometers. Debatable actually kung gaano katagal ang buhay ng nickel. Pero ako kasi, personally, every fifteen K ako dati magpalit sa Suzuki Alto ko. Sa Iridium, subok ko na ang forty K kilometers na palitan dahil yun ang nakakabit na stock spark plug sa Nissan Almera ko. Nung forty K P M S ng Almera ko, buhay pa rin ang Iridium spark plugs niya. So safe to say, sa sixty K odo na ako ulit magpapalit ng spark plugs ng Brio. Yung iba, pag ganito ang itsura ng spark plugs, nililinis lang. Kasi hindi pa malaki masyado ang gap kung titingnan nyo. Pero kung second hand mo lang nakuha ang auto, mas okay kung palitan mo na rin kaysa ipalinis lang. Ayun. Salamat sa panonood.